Dahil sa one hundred forty billion, masisira ang napakaraming pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal. Bakit, bakit di natin itigil na na itong online gambling?
So sir, considering yung situation, sabi niyo ang dami ng lulong dito sa online gambling, hindi na ho kakayanin ng strict regulation sa tingin ninyo?
For me, hindi eh. Um, well, yung iba sabi, dapat eighteen years old lang and above. Naku, ang wise ng mga Pilipino. Eh, yung ten years old, pwede naman niya hiramin yung cellphone ng parents niya. Pwede naman niya hiramin yung uh, cellphone ng kasambahay niya na nakakatanda. Pwede siya manghiram ng cellphone ng mga taong kakilala niya mas nakakatanda sa kanya. Wala rin. Now, here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as ten years old, nine years old, naglaro ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog, hindi nakatulog, kumukupit sa kanilang mga magulang para makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng PAGCOR? Kaya nga I'm calling, yung sinasabi ng PAGCOR, for now, itigil na raw muna yung ads sa mga online gambling. Eh, galing ako sa bahay ko, papunta rito, binilang ko, pito ang billboard ng online gambling. Pito. So, nananawagan ako sa PAGCOR maging sa ad board. Do your share for now habang uh, gagawa ko ng bill. Of course, matatagalan yan. And habang pinag-isipan siguro natin sa executive kung anong gagawin nila, do something, itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling. Kasi ang sabi ata ng PAGCOR sa prime time lamang. Bakit lang prime time? E paano sa hindi prime time na may mga bata nanonood din? So dapat tigil yan sa T V, radio, newspaper, uh, social media, lahat. Eh kung nagawa natin yan sa sigarilyo, remember dati sigarilyo left and right, may advertisement yan. Lahat ng platform sa media, napatigil. So bakit hindi natin mapatigil itong sa online gambling? Kung gusto yun ng PAGCOR, kaya nilang gawin. May kasabihan nga, kung gugustuhin, maraming paraan o may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan o may dahilan. Yun lang yun eh.